Hey guys, good afternoon. Ayan, pumunta ko dun sa kapatid ko para tulungan ko siya mag-ayos ng makina. Ayan. Ayan ang kapatid ko guys. Mas matanda ako sa kanya. Tapos ang tangkad niya guys, kumpara sa akin. Ayan, yan ang ginawa namin. Nilagyan namin ng lamisa. Kasi nga gusto daw niya magtahi. Ayan. Ayan, pinukpok ko guys. Ayan, kahit may lagnat pa ako dyan guys, tinulungan ko yung kapatid ko. Ayan, kasi gusto daw niya magtahi talaga guys. Kating-kati na siya magtahi.
Oh my God.
Ayan. Yan, pinaano ko sa kanya yung kamay niya kasi nga baka sa martilyo. Ayan guys, tinicheck pa niya guys, parang walang tiwala sa akin. Ayan. Tapos, suggest sa akin daw na na baliktarin. Yan, mabigat kasi yun guys. Tsaka yung yung pako dun sa ilalim, kailangan tupiin. Kasi nga yung anak niya baka sumuong doon, baka matamaan ng pako, nakausli. Yan. Tinupi ko guys. Yan. Tapos nagtatanong sa akin baka daw meron pa. Kaya chinik ko ulit. Tapos pagkatapos yan guys, ano pa rin sa dyan yung baka daw silipin muna daw niya, ay silipin ko daw ulit baka meron pa daw. At talaga wala siyang tiwala sa akin guys. Yan kaya pinukpok ko na lahat yan, pinukpok ko na, tinodo ko na. Yan, so okay na yan guys. Lipat na naman ako doon sa kabila. Yan, pako na naman ulit ako. Yan, sa gitna para hindi siya parang masisira. Yan, pako ulit na naman. Yan. Turong-turo sa akin kung saan daw ipapako. Yan. Yan, sabi ko sa kanya, eh, okay na yan, mamaya natin yan ayusin. Tapos yan guys, ililipat. Yan, lipat na naman ulit. Yan, para malawak yung space. Yan. Di ba guys, ang tangkad niya guys, no? Para sa akin. <laughs> Parang ampon lang yata ako guys eh.